Ito yung nangyari sa salamin ni Utol, oh, yung pagkabato, sobrang lakas. Pati yung mga gilid ng salamin, oh, nag-crack. Ayan, oh, paikot. Hanggang dito sa kabila. Ayan, oh. Kaya delikado na tong gamitin. Ah, kailangan tong papalitan na talaga. Ano, parang papel na lang, ah. So andito tayo ngayon sa may bypass road ng Santa Maria, Bulacan. Yung papuntang Philippine Arena, banda dyan, pagkaliwa Philippine Arena. So doon natamaan ng bato yung salamin nitong sasakyan na to. So ang ginawa ni Utol, nung natamaan ng bato, hindi na siya huminto uh, kasi for safety reason, baka mamaya lalong magka-problema. So dinire-diretso na lang niya. Saka na lang siya huminto kung saan yung may mga taong lugar para i-check yung ano, salamin na nabasag. Proceed muna tayo papuntang ano. So tama lang naman yung ginawa ni Utol na hindi huminto kasi kung masasamang loob yon ay baka hindi lang bato ang nangyari. <laughs> Kaya yun yung pinaka-safe na gawin. Pagka ganyang may nambato sa sasakyan mo, idiretso mo na lang. Huminto ka na lang sa lugar kung saan yung safe. So kakaliwa na tayo dito papuntang ano, papasok ng Philippine Arena. So dito na bato yung kanyang salamin sa likod. So ingat-ingat tayo guys kapag alanganing oras. Uh, yung pagkalanganing oras dito madilim, tapos walang katao-tao hanggang sa makarating ka dun sa Philippine Arena mismo. <clears throat> Ayan. Kaya pupunta tayo ngayon ng Quezon City para ipagawa yung kanyang salamin. So may na-inquire kami doon. Malaman niya kung saan mamaya. Malapit sa Muñoz, sa may Roosevelt Avenue. So let's go. Hindi na rin pala nag-report si Utol sa barangay kasi wala naman daw C C T V sa area, wala siyang nakita noon kaya ayaw niya nang maabala. Ito ay for awareness na lang sa mga kapwa natin motorista na dumadaan sa lugar na to para makapag-ingat din. So ayun, on the way na tayo papuntang Quezon City sa may Muñoz, malapit, Roosevelt Avenue. Let's go! So andito na tayo sa may Uniglass Trading.
Sa may number two fifty-one Roosevelt Avenue. So sarado pa, napaaga lang tayo. Dumating tayo dito ng magsi seven A M. Antayin lang natin magbukas. Itong Uniglass Trading ay nandito sa may two fifty-one Roosevelt Avenue. Ayan. Katapat lang siya ng Philippine National Bank. Antayin na lang natin magbukas. ten A M pala yung bukas nila dito. So, masyado rin napaaga. Kita. Ito na, oh. Parang papel na lang ah. Ayan, nililinis na nila yung pinagtanggalan ng salamin pagkatapos nilang magpak yung mga natira. Habang nililinis yung likod ng sasakyan, piniprepare na yung sa tapos naglalagay na ng silicone, yung pandikit sa salamin. Pagkatapos i-install na lang nila yan. So ayan, natapos din pagpalit ng rear mirror. So masyado pala tayo napaaga sa pagpunta doon dahil ang bukas din nila is ten A M. Tapos nagko-close sila five, five P M pag wala ng customer. Pero kung meron pa, tatapusin daw nila yan. So ayun ha. Clear na clear na yung likod. Bago na. Bawal daw muna mag-car wash isang araw. Huwag muna basahin. Ano kaya pag umulan? <laughs> Yan, nilagyan muna ng tape. Isang araw bago tanggalin. Ayan.
Binayaran ko pala sa pagpalit ng salamin, nasa ano lang to, uh, four thousand seven hundred. Yun. So mura sa kanila, mura kasi sa iba more than five thousand eh. Sa kanila four seven lang. O, yung sukli, bigay na lang natin tip sa mga gumawa.